At sa kasalukuyan ay nagkakaroon ng kaunting mosyon dito sa may Calle 11, parte ng Silangang Balele. At sa kasalukuyan ay nakikita natin ang isang malaking dump truck na sumabit sa linya ng kuryente na naitawag agad ng ating punong barangay sa Batelec. At mabuti naman at naagapan at dahil kahit gabi na ay nakaantabay ang ating sanggunian sa mga ganitong pagkakataon, lalo't higit sa mga ganitong eksena na kailangan masolusyonan agad, dahil kung hindi ito masusolusyonan agad at makukonekta ng ating mga Batelec servicemen ay maaaring magkaroon ng isang malakihang brownout sa lugar na yan sa may Calle 11. Kaya malaking bagay ang tayo ay nakaantabay at lagi nang nakasubaybay sa mga emergency program na katulad na ganito ang nangyayari sa ating sangguniang barangay. At lagi nang nakatutok sa ating mga GC at communication services ng ating barangay. Kaya malaking bagay din ang nangyayaring malaking importante ang komunikasyon para lalo higit sa ating pagkakataong ganito na nagkaroon ng isang insidente na ang isang dump truck na gabi na ay dumaan pa dito sa ating barangay. At sa lansangan natin ay although na mataas naman talaga ang linya ng kuryente, ay sa sobrang laki ng dump truck na ito ay nasabitan ang kuryente sa may parteng Calle 11. At yan na nga, nakikita natin si Hepe. Ayan, at inaalalayan ng ibang mga tao diyan na ika nga ay upang makagawa pa rin talaga ng paraan sa mga oras na ito upang maiwasan ang malakihang brownout or baka disgrasya ng mga residente or mga dumadaan dito sa lugar na ito. At malaking bagay ang magkaroon talaga ng isang communication at lalo higit ang general chat ng ating barangay Sanggunian sa pamumuno ni Kapitan at ng mga tropang Sangguniang Barangay Police. At sa pagkakaroon ng komosyon niya sa mga oras ito mga kabarangay ay nagta-traffic ang ating mga barangay police officers na sa kasalukuyan ay nagkakaroon ng konting motion nga dyan sa may Calle 11 at ang mga tao ay naglabasan ng daan at yan nakikita natin ang servicemen ng Batelec na kaagad na tinawagan ng ating punong barangay upang maibsan ang problemang ito na maaaring magdulot ng malakihang brownout sa lugar ng Calle 11. At nagawa naman ng paraan at ginagawa ng paraan sa mga oras na ito habang pinapanood natin ang bidyong ito ay kinukonekta na ng mga Batelec servicemen ang linya ng kuryente na naagapan agad ng ating tropang sangguniang barangay dito sa ating lugar. At yan na nga, ikinakabit na at kasalukuyang nilalagyan na ng cover yung linya ng kuryente at nagkamali nga yung actually dumaan na ito sa ating barangay at pinayuhan na na huwag munang bumaba yung caretaker doon sa taas ng dump truck na kailangan lagi nang sumasagip sa mga dadaan ng kuryente. Pero siyempre siguro dahil sa pagod na ng helper, bumaba ng truck at hindi nila napansin na may linya ng kuryente dyan sa may parte ng Calle 11 at siya na nga nasabitan at naputol yung nagkaroon ng konting komisyon yung linya ng kuryente at dumiklap at naagapan agad. So sa mga oras na ito ay kinakabit na nga at medyo madilim pa ng konti. At siguro sa mga oras na ito ay mga alas 7 na ng gabi. At yun, konektado na ang bawat pagitan ng linya ng kuryente at maayos namang naisagawa ng ating Batelec servicemen. At iniintay na lang natin na maibsan yung traffic at konting motion sa lugar na yan upang makaalis na ng maayos ang ating dump truck na yan as dumaan dito sa ating barangay at sumabit. Dahil sa laki ng dump truck na yan ay sumabit nga at yan ang ating mga barangay police officers na nakikita natin sa kasalukuyan na nagmamaniobra ng ating labas-masok ng ating sasakyan, ng mga sasakyan at commuters dito sa ating barangay. And thank you so much for watching mga kabarangay, at palagi natin tatandaan mahalaga ang komunikasyon ng bawat isa, lalo higit sa ganitong mga pagkakataon nagkakaroon ng konting mosyon, lalo na ang ating linya ng kuryente sa lugar natin sa ating barangay. At malaking bagay ang nagawang tulong ng ating sanggunian at ng Batelec servicemen upang maibsan ang takot ng mga residente na maaari magkaroon at pagsimulan ng malaking aberya sa lugar na yan. At yan na nga, tinatapos lang ang pagkakabit ng nasirang linya ng kuryente at malaking bagay at naagapan agad ng ating tropang sanggunian. At yan, patuloy na ang daloy ng sasakyan na dumadaan dyan sa lansangan sa may kasama si Hepe at si Konsehal at ang ating mga barangay police officers na ika nga ay naagapan agad ang komisyon na nangyayari dyan sa may Calle 11. At malaking bagay naman at naagapan agad at patuloy na nga ang daloy ng magagandang sakyan dyan sa ating lansangan sa mga oras na ito. At naging tahimik na at hindi na nagkaroon ng takot ang ating mga kabarangay dyan sa may lugar na yan sa Calle 11. At yan na nga, natapos na ng barangay ng ating Batelec servicemen ang naagapang maaring maging problema sa linya ng kuryente sa mga oras na ito. At inaintay na lang natin na makaalis ang truck na yan. At yan na, sumasakay na ang driver at nagsisimula na silang umalis.
<clears throat> At napayuhan natin ng maayos at matiwasay sa mga oras na ito. Dahil kung hindi natin na pagsasabihan ng mga yan, ay talaga kumisan ang mga truck drivers at lalo higit ang mga dump truck na yan na dumadaan sa gabi at lalo higit sa madaling araw ay nagiging masyadong ika nga ay pasaway. So minabuti ng ating sangguniangbarangay na kailangan makaalis muna ang dump truck na yan bago natin iwanan at bumalik sa ating sangguniangbarangay hall. At yan na nga yung bumabang tao na dapat sana ay nasa taas kanina at para maiwasan at magkaroon ng kontrol yung pagdaan ng sasakyan at makaiwas dyan sa linya ng kuryente. So sa kasalukuyan ay medyo okay na ang daloy ng sasakyan kahit medyo ika nga ay talagang abala pa rin malaki na masasabi ang dump truck na yan na sumabit sa linya ng kuryente at ang driver ay ready na para sila ay umalis at ewan ko kung bakit kung saan galing ang truck na yan, malaking truck na napadaan sa ating barangay at napagsabihan na ng dumaan kanina sa barangay hall ay hindi pa rin nakinig. At kaya kung minsan ay talagang ibang mga kapwa Pilipino natin ay pasaway. So dapat sana ay hindi ganito para ay maiwasan natin ang mga aberya katulad nito na nagsisilbing hadlang sa pagdaloy ng sasakyan, lalo pat busy ang ating mga busy streets dito sa ating barangay. At dahil maluwang na rin naman ang daan at talaga namang ika nga ay develop na ang ating lugar, kaya medyo ika nga ay marami na rin sasakyan ang dumadaan. And thank you so much sa mga Batelec servicemen na nagresponde agad, natawagan agad ng ating punong barangay. At siya na nga, unti-unti nang umaalis ang dump truck na nakasabit ng kuryente and the line is now good and ready to serve people. Thank you so much for watching!